Tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng buff sa kalaban. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Madami nga pala tayo ng Natalia dito.
Welcome to Mobile Legends!
Ngayon, unang pupuntahan natin yung red.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Mas madali yung red nila eh.
Smash them!
Ayan, kailangan natin mag TP para mas
All troops deployed!
Eyes front.
mabilis tayo makakapunta.
Focus on the mission.
Madali lang naman tol, basta yung kalaban nyo alamin nyo kung nasaan.
Conquer your fear, and you might live to see tomorrow.
Ayun, wala na siya eh, kaya ayan. First skill ka lang, tapos lalabas-labas ka lang hanggang sa makita mo na yung passive niya. Ipalabas mo para mas critical, mas mabilis mo papatay yung kalaban. Ayan, ganyan-ganyan lang tol. Ganun lang tol. <laughs> Magugulat sila dyan. Oh, ilang segundo ang nagamit natin. Wala pa nga yatang isang segundo. 48 segundo.
Target is in sight.
Okay.
Ayan, papunta na yung kalaban ko dito. Ayan, si Sun pala. Ayun, nagulat siya. Tignan natin. <laughs>